So ito na yung project natin. Ito na yung update natin. So gaano ba ka haba ang nakahang na tie beam natin? Yan. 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 Ang haba ko rito is four meter. Ayun, four meter yun. Yan. four meter ang haba niyan. Tapos yung ito, itong beam na to na pa-cross hanggang doon is five point five meter. So ayan. So kayang-kaya ng twelve millimeter yan. Anim na twelve millimeter. Tapos yung stirrup niya, yung anilyo is nine millimeter. Ayan, nakahang yan. Bali, ito lang yung isa-slab natin, yung part na to. Kasi ito yung kwarto natin. Kwarto. Tapos maglalagay tayo ng pathway. Ayan. Diyan. So, ayan. twelve millimeter ang gamit natin na nakahang. Ayan. Kayang-kaya niya yan kasi hindi naman tayo magsaslab banda dyan. Ayan. Kahit mal- malayo yung agwat niyan, okay lang yan, twelve millimeter. Pero kung isaslab natin to lahat, halimbawa isaslab natin to lahat, pwedeng apat na sixteen millimeter gamitin natin, tapos dalawang twelve. Okay, yan. So okay lang yan, nakahang naman siya. Nakahang lang naman siya, hindi siya nakaslab. So dito lang nakaslab. So ayan. Ayan, ang haba ng pathway natin. Ayan. Ayan, haba ng pathway natin is yan, one hundred. one hundred one. one hundred centimeter o one meter yung pathway natin yan. So ang gamit ko na bakal lahat dito is twelve millimeter. So ayan. Ayan siya. Okay, bali naka-prepare na rin yung mga electrical natin. Nilagyan ko na siya ng wire. Ayan, may mga wire na yan. So ito hindi na natin to i double layer, yung lalagyan pa natin ng isa pang paganon sa gitna tapos paganon pa. Hindi na. Kasi twelve millimeter naman na ang gamit natin. So mas maigi to para gitnang gitna siya pag binuhusan mo siya ng four centimeter, ah, four inches. Yan. four inches yung buhos niya natin. Yan o. four inches. Yan. Gitnang gitna siya. Tapos ang space naman natin dito. So ayan. Yan. twenty. twenty kwadrado yan yung space natin dyan.
So ayan, preparado na yan. Mag-aakyat na lang tayo ng buhangin dyan pag nalinis dyan. Tapos i-prepare natin na lahat. Bali, maghanap lang ako ng isang katuwang dito pag binuhusan natin to. Kasi mahirap magbuhos dito patawid. So yan. Yan, kailangan naka-ready na lahat yung mga electrical mo bago mo buhusan yan para hindi ka magtitik-tik dyan. Hirap mo tiktikin yung biga na yan. So ayan. Okay. Yan. four meter. Okay. Tapos yung suggestion ko sa inyo para makatipid kayo. Yan. Bumili kayo ng kwan, kukulamber na two four eight by ten. Okay, o di kaya two four ten by ten. O di kaya two four twelve by ten. May nabibili sa bilihan talaga ng kwan, kukulamber niyan. Pag bumili ka nga ng two four two niyan, uh, hihiwain pa nila yan pag bumili ka. May nabibilan ako niyan. Siguro sa inyo mayroon din yan. So mas maigi kung bumili kayo ng ganyan na buo, huwag niyong pahati. At yan na yung gagamitin yung formas. Lalo na kung paunti-unti ang pagtatayo nyo ng bahay tulad ko. Ay hindi, basta, basta, basta masisira yan, matibay yan. Kaysa sa bumili ka ng plywood at saka kukulamber na two four two, sa katagalan niyan, halos uh, isang taon mong gagamitin, nagkakabaklasan na yon yung uh, kakatanggalan yung pako sa uh, plywood mo at saka sa two four two. So ito, kahit i-pwersahin mo, okay lang kasi buo siya, solid siya. So magagamit mo siya kung ang project mo ay paunti-unti, tatakbo ng dalawang taon dahil ang ginagawa mo, ipon muna, tapos tatay uli, ipon uli, tatay uli. Mas maigi ganito, sulit ka rito. Yan. Tapos yung iba dyan, dahil hindi kinulang, kinulang yung kapal ng kukulamber ko, ayan. May mga dinugtong ako tulad niyan, ayan, pinatungan ko, tapos pinako ko lang. So tipid pa rin niya kasi ang ginamit ko dyan, yung mga kuwan na, mga luma na, mga pinagtatabi ko lang. Pero kung may mabilang kayong surplus na kahoy, yan, meron niyang nagbibinta, mas maigi yun yung bilhin nyo. Pili lang kayo. Yung mga sinirang bahay at bininta yung mga, yan, mga kahoy, pwede nyo bilhin. Mas mura yun kaysa bumili kayong brand new. Tsaka mas matagal yung gamitin.
So okay, ayan. Bali, bubuhusan na natin to. So, subaybayan nyo ang paunti-unti ang pagtatayo ng bahay. Makakuha kayo ng uh, ilang idea kung sakaling kayo ay magtatayo na ng sarili nyong bahay. So, huwag niyong kalimutang subscribe ang channel natin. Okay. I-like nyo na rin. Like nyo yung video natin para kung naka-like ka, eh, updated ka kaagad kung may gagawin tayong mga panibagong video. Yan. So, yan lang. Mas maigi kasi kung marami kang idea sa pagpapatayo ng uh, sarili mong bahay. At least kung magpagawa ka na ng sarili mong bahay, eh may alam ka. Lalo na kung <clears throat> gagawin mo ay arawan, di ba? Hindi ka maluloko na ang bagal naman, ang bilis naman, di ba? Pero pag arawan talaga yan, standard lang yung kuan yan. Ang ang fair lang ang trabaho ng tao mo kasi kuan, arawan siya eh. Yan. Pero pag arawan, mas okay kasi pulido yung trabaho nila. Hindi tulad sa pakyawan na nagmamadali. Sa pakyawan kasi kailangan bantay sarado ka dyan. Kasi yung ibang mga namamakyaw, sa sobrang mamadali, hindi na ganong standard yung trabaho nila. Kahit sa pagtatali nila mga bakal, sa halo ng simento, halos hindi na ganun ka ganda yung pinapasok nila na mortar sa asintada. Kasi kahit tuyo na yung mortar, sige lang napasok kasi nagmamadali nga eh. Kaya da, sa mortar naman kasi niyan, dapat sakto lang yung halo mo dyan. Kasi kung tuyo yan, walang tibay yan. Yun ang kaibahan ng nagpapakyaw at saka yung arawan. Sa arawan, pinupulido nila. Pinupulido na yung trabaho nila. Medyo mabagal na konti pero pulido. Kaya kapwa pakyawan o arawan, kailangan may idea ka at tagmamasid ka lagi. Lalo na kung project mo na bahay, huwag mong iwanan. Kailangan andyan ka lagi para ingat sila kung kuan, kung magtrabaho. Lalo na kung nakita nila na meron kang alam. So ayan lang yung idea na maibigay natin sa inyo. So subaybayan nyo, patatayo ko ng sariling bahay. Medyo sampayan kasi sa taas kaya hindi gaano makita. Ito yung part na to, sala natin to. Medyo malawak yung sala natin kasi four by five point five, four by five point five meter. Hmm. Medyo malawak.
So ganito yung itsura sa baba. Ayan. Ganyan yung itsura niya sa baba. Ayan. Kulang pa tayong tukod rito. Pero dahil makapal naman yung gamit natin na kuan, na formas, kahit hindi na ganun ka daming tukod yan. So ayan. Okay, yan lang muna.